Nanatiling tahimik si Vice President Sara Duterte kaugnay ng kwinikwestiyong confidential funds nito mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two o sa loob ng dalawang terminong pagiging alkalde ng Davao City. Matapos maiulat ang nasa two point six billion pesos na halaga
Nga po kagabi, sa mga hindi nakapanood yung ating content, itinanong natin, ano ba sa tingin ninyo yung mga taga Davao? Marami rito mga taga Mindanao eh, Davao. Tinanong natin sila, ano masasabi ninyo dito sa laki ng confidential funds ni uh, Inday Sara? Sa tingin ba ninyo, nagamit ba ng maayos? Ninakawan ba niya kayo? Napagserbisyohan niya ba kayo ng tama sa dalawang termino na yan? At dahil, yun yung topic natin kagabi. Ano ba sa tingin ninyo? Lahat naman sila nagsasabi na we are satisfied, we are happy, we're from Davao, we are proud, we are very proud. Napapaligiran po kami ng uh, mga karatig probinsya namin, puros mga insurgencies at terorista. Pero sa amin, walang nakalusot dahil uh, mahusay ang aming leader. O, so yun ang sinasabi ko lagi na kahit gaano kalaki yung perang uh, intelligence funds or kung ano man yan, pondo, basta nagamit sa tama, hindi kinulimbat, walang problema dyan, tama? Oo, oh, sabi nga ni Timac, walang, hindi talaga magsasalita si Inday kasi confidential nga eh. Hindi, kasi ang sinasabi nila is, nag, nagpasa na kami ng mga dokumento sa ombudsman. O, kasi nga, ang problema nga dito, mag-aakusa ka, wala kang ebidensya, hihingi ka ng ebidensya dun sa inaakusahan mo. Ganyan na ganyan nga yung ano eh, gawain ni ano eh, gawain ni Trillanes noon eh, di ba? Nakwento ko na yan dati, yung sa tato ni ano, ni uh, tawag dito, Pulong sa likod. Sabi niya may tattoo yan ng dragon. Ipakita mo, ho, pustahan tayo, may tattoo yan ng dragon. Sabi ni Basti, nik-nik mo, hindi ko papakita. O, kita mo na. O, ang tanong, may nakita mo ba, Trillanes, may ebidensya ka ba, Trillanes, na meron talaga siyang tato sa likod o wala? Sabi niya, wala. Pero kung ipapakita niya ngayon, magkakaroon na ako ng ebidensya. Kasi may tattoo siya sa likod eh. Sabi naman ni Pulong, nik-nik mo. O di ibig sabihin, wala siyang ebidensya. O kaya ganun yun, mga bossing. Itong mga nagsasalitang ito, wala silang ebidensya, nagbabato lang sila ng dumi, ng putik. O humihingi ngayon, gusto nila maglabas <laughs> si Inday ng ebidensya na gagamitin nila. Ay, sakit sa ulo. O saan ka naman makakita ng ganun? Di ba usually pagka ikay uh, nagrereklamo, ikaw eh, may inaakusahan, dapat kumpleto ka na ng uh, mga parapernalyas, kumpleto ka na ng mga dokumento, pruweba, and all. Pag nag-akusa ka, eh ang problema nun is, mangkukulam ka ano? Mangkukulam yan, sigurado. Paano mo napatunayan? O, tinan mo, may mga manika yan sa bahay. Nakita mo, may picture ka na may mga manika siya. Hindi, tingnan mo, sigurado ko meron yan. Pagpasok doon sa loob, wala. O ano na?
O, yun ang problema. O, ito, tuloy natin.
ng confidential funds sa lungsod sa loob ng nakalipas na anim na taon, umapela si House Deputy Minority Leader, A C T Teachers Party List Representative France Castro sa Commission on Audit o C O A na silipin ang ginawang paggastos sa secret funds. Ayon sa mambabatas, nasa one point two three million pesos na halaga ng secret funds umano ang ginastos kada araw sa loob ng anim na taon. Mas malaki pa umano ito sa
Ah, lagi kong sinasabi, ah, itong mga batikos nila kay Inday, lahat ng ito ay malicious, malisyoso, chismis, marites. Yun lang yan. Minamarites nila. Hindi nila binibinay si Inday. Minamarites nila si Inday. Ngayon, si Inday, pag napikon, papalag. Pag pumalag si Inday, talo siya. O, kaya pero kailangan mag, mag ano siya, mag, uh, kailangan niya mag ano ng press statement, mag uh, bigay ng press, press statement or ng at least kahit recorded at sabihin niya na lahat ng mga tinatanong nyo nasa ombudsman na, wala akong tinatago. Lahat yan nasa C O A na, naipasa na namin. Kaysa hingin nyo sa akin yung paliwanag, naipaliwanag na namin yan sa tamang ahensya, doon nyo na hingin kung ibibigay nila sa inyo. Good luck, Banateros. Eh, good luck sa ating lahat. O, yan. So, ito, tuloy natin.
ginamit ng mga pinakamayamang lungsod sa bansa gaya ng Makati at Quezon City. Ayon pa sa Makabayan Bloc lawmaker, sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ama ni V P Sara, tumindi umano ang alokasyon at paggamit ng confidential fund.
O, hindi ba? Ano yung binabato nila? It's as if, nung panahon daw po nung tatay niya, lumaki yung kanyang confidential fund. Ano ba kayo? Normal yan. Hindi nyo ba nagigets? Nung panahon ni Ramos, gumanda Pangasinan. Nung panahon ni Marcos, gumanda ang ano? Gumanda ang Ilocos. Noong panahon ni Gloria, gumanda ang Pampanga. Panahon ni Erap, gumanda ang San Juan. Ganun talaga. Siyempre ako presidente. Oh, tapos taga Davao ako. Eh, kailangan naman unahin ko yung mga syudad nyo. Siyempre uunahin ko yung sa akin kasi yan yung legacy ko eh. Normal naman yun na gumanda yung probinsya ng Davao. Oo. Ang tanong nga, kung sakali kahit na umabot pa ng one hundred billion yan eh. Yang uh, binigay kay Inday, ang tanong, ninakaw niya o hindi? Kung sa tingin ninyong mga Makabayan Bloc, ninakaw ni Inday, magsampa na kayo ng kaso, parang awa nyo na. Magsampa na kayo ng kaso para pag napatunayan na magnanakaw si Inday, eh di pare-parehas tayong babatikos kay Inday, ganun lang yun.
Ha? Lagi niyong iisipin yan. Kay malaki, kay maliit, kung hindi ninakaw, all goods. Napakinabangan ng tao. Pero kahit one million lang yan, kung ibinulsa, ay masama yan, mga sir.
Funds.
Tsaka pandemic niyan. Pandemic niyan, oh. Pandemic. Pero sasabihin nila, eh, kasi nga yung ibang mga, mga lugar dito, yung ibang mga lugar dito, may goodness, eh, mas malaki pa, mas mayaman pa sa kanila, mas malaki pa yung kanilang confidential funds. Eh, you have to understand that Davao is the pre- is the president's uh, hometown. Siyempre, pagagandahin niya yung kanyang hometown. Maganda na yan. Pagaganda. Yun naman ang nangyayari dati pa. Para naman kayong bago ng bago pa. Hindi ba? Ang Tarlac, gumanda nung naging si PNoy, yung ano. Di ba? Nung naging si PNoy presidente, ayun, di ba? May mga issue pa nga na pinag, <laughs> nagkaroon ng Hacienda Luisita Massacre. Oo, ganun talaga. Gumaganda talaga. May, miski ako, halimbawa ako naging presidente. O, pagagandahin ko din yung probinsya ko. Ano na lang sasabihin ng mga constituents ko sa akin? Ikaw, Boss Dada, naging presidente ka, kinalimutan mo kami. Mas gumanda pa yung ano, mas gumanda pa yung uh, mas gumanda pa yung Marikina kaysa sa Quezon City. Eh, taga Quezon City ka. Oh, pero sabi ni Bright na rin, hindi yan gagawin ng Makabayan Bloc dahil ang target lang nila ay siraan si V P mismo. Oo, kaya nga tayo nandito para i-expose itong mga ganitong galawan, yung mga propagandahan. Eh kung wala na Banateros, mga nakakulong na kami dahil nabo, dahil masyado kaming pinersonal, eh sino na lang ang maglalabas ng ganitong mga uh, patutsada? O, sige, diretso.
Uh, lumobong ng husto ito doon sa panahon ni uh, dating Presidente
Ngay, ang tagal mo ng A C T Teachers Party List, ano na ba nagawa mo para sa teacher? May sinasabi nga si Inday, for how many terms nandiyan ka? Nandiyan yung party list ninyo, palit-palit lang kayo. Kung sino yung ano, kung sino yung uh, uh, nominee, nominee, first nominee, second nominee, papalit-palit lang kayo. Yung uh, holiday na thirty days na paid ng mga teacher, nabigay nyo ba? Hindi. Ang tagal-tagal nyo dyan. Sabi ni Inday, isang buwan lang naibigay niya sa mga teacher. Ang tanong, kayo ba bilang representante ng mga guro, ano na bang nagawa ninyo para sa mga guro? Yun ang dapat nating uh, sinisilip.
Duterte.
Giit naman ni retired Supreme Court Justice Antonio Carpio, may karapatan ng publiko na malaman kung papaano ginamit ang confidential funds.
Ayan ninyo, kaliwat kanan, lahat ng mga anti-Duterte magkakasama, pati media. Oh, lahat ng mga anti-Duterte kasama ng kasapakatang media na mainstream, andyan dyan na.
Si Carpio, si Hontiveros, Makabayan Bloc, o sino pa ba? Kaya nga magtataka ka. Oo, nasuppress ng uh, Malacanang. Di umano, yung pagkalat, pag-alingasaw ng baho ng Okada. Yung baho ng smuggling ni Michael Ma. Nasuppress nila. Bakit ito hindi? O baka sila din ang may kagagawan kaya umaalingasaw ito. O, yari tayo pagka ganyan.
Ito ay dahil wala namang batas na nagtatakda ng kondisyon para hindi ganap na mailantad sa publiko ang paggastos ng pondo.
Therefore, the Filipino people have a constitutional right to demand a full public disclosure of the disbursement of all confidential funds.
Yun, sana all confidential funds. Sana lahat ng ahensya ng gobyerno na may confidential funds noong mga nakaraang mga taon na yan. Bakit si Inday lang? O dapat halimbawa, o yung confidential funds ng mga ganito. O, nila Duterte hanggang sa pag, ano, way back kay Duterte, balikan nyo lahat. O, hindi yung lagi na lang si Inday, si Inday na walang malay.
Gayunman, ayon kay Carpio, kailangan namang magsulong ng panukalang batas sa Kongreso upang ma-regulate ang alokasyon at paggamit ng confidential funds.
Because I've noticed that many L G Us now, they're also creating confidential funds, intelligence funds. And there, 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 there is no, there are no limitations here. So we have to craft a law regulating all of this.
Ang Makabayan Bloc lawmakers isinusulong na mai-abolish ang confidential funds. Naniniwala naman si Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na maaaring paglaanan ng confidential funds ang mga lokal na pamahalaan para sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan
Mga tulad yan, yung confidential funds ng L G U ng Davao, kanino nang galing? Sa D I L G ba? O di, isama natin yung D I L G dyan. Bakit nila in-approve kung, kung ninanakaw naman pala? Oy, by the way, yung mga nasa Facebook, yung mga nagko-comment po dito ng mga nasa Facebook, please uh, follow po doon sa ating channel para tayo ay mas dumami and share po ninyo yung ating live stream. Maraming maraming salamat po, ha. Maraming salamat doon sa mga bagong nanonood sa Facebook.
sa kanilang nasasakupan. Gayunman, hindi dapat anyang abusuhin ang paggamit ng pondo. Rosa Licoz, U N T V News.
Ayun, maganda naman yung sinabi ni ano ni uh, uh, dating uh, Justice Carpio na dapat lahat.